Ako, bilang maliit na kasangkapan, ginamit ng Diyos para maituwid yung kanilang maling paniniwala. Kaya, pwedeng ang tao gamitin ng Diyos sa kapwa. Halimbawa, may pulubi, walang makain. Eh, gusto ng Diyos yung pulubi, mabusog. Eh, nakita nung isang merong pera, naawa. Sabi ng Diyos, bigyan mo 50 pesos yan nang makaraos. Nagtaka pa nga yung kuripot eh. Nadukot niya 50. Sige na nga, yun na nga lahat. Nung maibigay na eh. Naparami naman yata ika yung naibigay ko. <laughs> Eh, hindi niya alam, kinilos lang siya ng Diyos para makaraos yung pulubi, makakain. Di ba? Kaya yung tao, nakakasangkapan ng Diyos sa kapwa. Lalo na kung malinis ka, ikaw ang laging gagamitin ng Diyos. Iinom ka, alin ang kukunin mong baso? Di yung nakataob. Hindi ka kukuha ng baso nakatihaya at may gumamit na nun. Di ba ganon, mga kapatid? Kung alin yung nakataob na alam mong malinis, yun ang gagamitin mo. Tama o hindi? Kaya sa isang malaking bahay, kung alin yung malinis na kasangkapan, yun ang ginagamit ng may-ari. Ganon din ang tao. Pag ang tao yung malinis at banal, laging ginagamit upang pakinabangan ng Diyos.